So hello mga kaibon. So nandito tayo sa aking aviary. Gabi, alas 7:48 ng gabi. So magpapakain tayo ng mga alaga natin. So ito yung oras ng pagka-time na pagpapakain ko kasi alanganin sa umaga. So gagawin natin ngayon itong gabing pagpapakain. Tapos bahala na sila bukas. Ganun lang ginagawa ko kasi kulang sa oras. So ito pala yung ginagamit kong pagkain, yung African mix. So ayan, kung nakikita nyo mga kaibon na yan. So ayan, African mix po yan. Ginagamit ko. Tapos may sunflower din. Saka itong chick booster. Ayan o. Chick booster yan mga kaibon na salpo. So ayan, kapag may mga inakay, yun ang ginagamit ko. So nilalagyan ko ng sunflower. Tapos yung chick booster yung ginagamit ko. So ayan, ginagamit ito sa takalan. Meron akong sariling takalan na tansyado ko na to. Ito yung ginagamit ko. Ayan mga kaibon. So ginagamit ko to isang takal, isang pares. So ayan, ganyan. Ganyan yung ginagawa ko. So yung pair na yon, isang takal. Yan lang binibigay ko. Ganyan lang po mga kaibon. So, okay. Lagay na natin. So ayan, papakainin ko yan lahat. Yung mga may inakay, dinadamihan natin. Kagaya nito. Ayan o, may sunflower, chick booster, tapos yung African mix. So ayan lang pinapakain ko dun sa mga may inakay. So tingnan natin yung inakay nito. So inaalis ko to kasi kapag pan, kaya ganito yung ginawa ko, inaalis ko. So ayan mga kaibon. Bagong palit lang po sila ng nesting material. So ayan, isang palo, isang heavy pied na split fallow. So ayan mga kaibon, kita nyo yung marking. Heavy pied siya. So tapos apat to eh, apat to. Ito naman clear pied. Clear pied na fallow siya mga kaibon. So ayan mga kaibon, ang ganda oh. Napakaganda, napakakinis. So clear pied fallow siya oh. So ayan. Napakaganda. Ang linis ng likod oh. So ayan, kung nakikita nyo. Oh, lumipad. Ayan, ganyan. Kapag may sila.
Malikot, malikot, malikot. Baka lumipad. Yan. Pag lumipad naman, okay, naka-aviary rin naman ako. Wala namang problema. So, tingnan natin. Bali, apat kasi ito mga kaibon. So, yung isa, ito ang maganda rito. Ito yung, oops, lumipad. <laughs> Ito natin. So, busog na busog, oh. Ayan, mga kaibon, naggulo na sila. Saddleback to, saddleback. Napalo to mga kaibon. So, ayan, oh. Tingnan mo yung markings niya sa likod. Saddleback. So, ayan. Ang ganda. Diba mga kaibon? Saddleback to, oh. So, apat yan. Apat yung inakay niya. Medyo maganda yung breeder. So, yung breeder naman, ito yung tatay nila. Isang saddleback na split fallow. Saka isang pearl pied na heavy pied lime na fallow. So, ayan mga kaibon. So, hello mga kaibon. Dagdag kaalaman lang po o tips sa pagpapakain pala. Pag nagpapakain pala ako ng ibon, chinecheck ko na rin yung mga nest box para may sabay natin kung may mga inakay. Masilip natin kung may inakay, may itlog. Tapos kailangan na magpalit ng nest box. So ayan, pinalitan ko. Ilalagay ko na ulit dito sa nest box. So nest box to ng budgie. So ayan, pinalitan ko na. Lagay na natin. So lahat ng nest box ko kasi dito, halos karamihan drawer type siya. Para mas madaling makapaglinis ng nest box. Hindi na tatanggalin yung buhok kung sakali man di masyado madumi. So ayan, katatapos lang nitong magpisa. So mga TCB sila, oh. Euro line na TCB pero hindi siya 100% na Euro. So ayan mga kaibon. So bago, bago lang to. So kailangan linisin natin yung nest box. Kung may madumi, silipin natin para hindi siya dapuan ng mga insekto kasi halos karamihan ganun nangyari. So ayan, lagay na natin, nalinisan na yung loob. So ayan na. So ayan mga kaibon, pakain tayo ulit. Nagdagdag lang ako. Ganun ang style ko dito. Kapag nagpapakain ako, sinisilip ko na lahat yung mga nest box. Kung may mga itlog, may mga sisiw. Kasi minsan, nakakaligtaan ko, pisa na pala lahat, tapos yung panglas, medyo maliit. Halimbawa, apat sila, medyo maliit yung panglas. So, nililipat ko siya, pinoposter ko sa ibang ka-size niya kung may kasabay siyang mga inakay. So, ayan mga kaibon, para hindi mamatay yung mga inakay na nasa hulihan mapisa. So, ganyan ang ginagawa ko rito. So, masyadong mainit ngayon, umuulan sa labas. So, Init. Sinarado ko yung mga bintana kasi baka umanggi. So, ayan muna mga kaibon. Mamaya ulit. So, ito rin pala, tip din to mga kaibon sa basal o bagong itlog na ibon natin. So, mga kalata mo, makikita mo na bago yung ibon o may nakabili kayo sa gabi ng basal. Minsan kasi, yung mga basal, pag nangitlog yan, ay may dugo. Kaya malalaman mo agad-agad, ayun, ano? Nakikita mo may mga dugo-dugo. Ibig sabihin niyan talaga ay basal talaga yung ibon. So, ganyan din tumingin pag bagong itlog yung ibon natin. So, basal siya. May dugo yung itlog niyang unang pinakauna. So, ayan. Duduguin siya. So, ayan mga kaibon. So, may nakita rin ako dito sa taas. Napisa na rin pala. Ito yung parents niya. Isang silver na pied, saka isang silver. Split fallow yan mga kaibon. So, ito yung naging anak nila. So, pakita ko rin sa inyo. So, ayan. May tatlong napisa, puro visual. Oh, dalawang pastel, saka isang white face. Teka, teka, baka mahulog eh. So, ayan, dalawang pastel, saka isang white face. So, meron pang isa, hindi pa napipisa. So, try na lang natin siya. Ayan, halos magkakasinlaki ito mga kaibon. Pero, ganun pa rin, may mas maliit pa rin dyan. Apat yan, sigurado ako. Malapit na rin tong isa. May crack na rin, mga bukas ko to, pang susunod na araw. So, ayan. Visual lahat yan mga kaibon. So, ang parents nila ay 5 na fallow na single factor, saka single factor na split fallow. So, ayan. Ayan sila. Ayan, no? So, ayan mga kaibon. So, ganyan ang ginagawa ko rito. So, chinecheck ko yung mga nest box nila para makita natin kung may mga itlog o na napisa. So, ito, may inakay na. So, doble yung tubig. Saka maraming pagkain. Tapos, ito parehas na Split fallow. So ayan mga kaibon. So isang heavy pied fallow na split, saka pearl na saddleback. So ayan, ang pairing natin. So nasa taas na ako. So medyo dahan-dahan lang tayo para maipakita natin yung mga anak natin na anak nila pala, hindi anak natin. <laughs> So ayan mga kaibon. So ayan oh. Walang dalawang kwan lang. Dalawang split lang to. Ayaw makita. Mataas kasi. So ayan, dalawang dukutin natin para makita nyo. So ayan. So dalawang heavy pied. So ayan mga kaibon, no? Heavy pied sila. Yung markings nila, oh, malilinis. So dalawa, walang nag-visual. So parehas na kanyan na hindi na split yan, mga possible na lang, pero wala namang kadalasan yung ganyan mga kaibon. So heavy pied lang siya. So naglagay lang ako ng ganyan in case man na lumakas yung resistensya, kasi ganun ginagawa ko. Tapos yung isa, acquired ko lang yan sa kaibigan natin. So para yung bloodline ng ibang ibon dito nakakatail, hindi lang paikot-ikot dito. So ang ginagawa ko rin, nakikisuyo tayo sa mga kaibigan natin na kumukuha ng ibang bloodline para at least yun, hindi isang bloodline ang umiikot dito sa aviary. So kailangan din ganon. So ayan, tip ko mga kaibon. So pakain tayo ulit. So ayan mga kaibon, tapos na tayong magpakain. Ngayon naman, papainumin na natin at maglalagay tayo ng mga vitamins dun sa tubig. Ihalo natin. So ayan mga kaibon. So ang ginagamit kong mga vitamins, ito, dextrose powder, red cell, ayan, red cell, at lactamino. So ayan mga kaibon, lahat yan, yung gamit ko ay pangmanok lahat yan. So hindi ako bumibili ng mga mamahalin na pang-ibon talaga. So ayan, yun ang gagamitin natin, nakahalo na dun sa inumin nila. Tansyahan na lang. So yan, everyday ako nagbibigay ng vitamins. Yung tatlo na yun na vitamins na yun, hinahalo ko lang. Pinaghalo-halo ko silang tatlo. So sabihin nyo, sobra sa vitamins. Pero yun talaga, halo-halo na kasi hindi ko, sobrang dami ng mga ibon ko.
May halo-halo dyan, may mga inakay. Yung inakay kailangan, yung breeder kailangan ng dextrose powder saka red cell para lumakas ang katawan ng mga breeder pagpapakain. So, yung lactamino naman, for breeding. So, hinahalo ko na rin para sabay-sabay lahat yan. Wala mang problema kasi ilang taon ko nang ginagawa yan dito sa mga alaga ko. So, ayan, papainumin na natin sila. Then, sibat na tayo. So, yan muna, painumin ko muna bago ko tapusin yung video na to mga kaibon. So, hello mga kaibon. So, katatapos lang natin magpakain at magpainom. So, ang oras ay alas 9:40. So, kulang-kulang na 2 oras tayo dito sa aking aviary. So, alas 9:40 na. So, ayan mga kaibon. So, ayan, napakain na natin lahat. Check na natin, na-check na natin yung mga nest box. Kung okay naman yung mga sisiw, may mga itlog. So, ayan. So, ayan yung mga available natin. Mga heavy pied fallow, mga pied na split fallow, mga pied na heavy pied line. Saka, ayan, halo-halo yan. Tapos, ito naman mga kaibon, mga silver fallow na pastel, saka mga white face gray na split ng fallow. Silver line din yung mga yan mga kaibon. So, marami. So, ayan, ang dami ng ating mga alaga. Madami tayo dito ngayon. So, ayan, mga kaibon, natapos na. Sana nakapulot ng aral yung mga na-share ko ngayong gabing ito. So, ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon. So, ayan mga kaibon. Saka sa Facebook page ko, pakipollow na rin po, Warren Palacpac Kaibon. At saka sa aking page Facebook na ginagamit ko. So, ayan mga kaibon. So, ayan, nabubulol na tayo. Pagod. Kailangan na rin natin magpahinga. May pasok pa bukas. So, ayan mga kaibon. Hanggang sa muli. Paalam!